Ayan, good morning. Napakaganda ng araw. Napakainit. Ngayong araw pala, alis kami ng aking bayaw. Ayan. Ayan.
Avocado nga po.
Dahil kahapon yung kanyang motor is nalaglag yung side stand. Kaya yun.
May binibentang Mio Sporty. one two five ba yun?
Di,
Mio, two thousand seventeen.
one two five yun.
Mio Sporty.
mm,
Pero ano yan? two thousand?
twenty-seven K. seventeen.
Maliit lang yun, di.
mm, maliit lang yun eh.
Oo, kasi nga pang akin lang.
Para sa'yo lang?
Parang gano'n.
Gusto ko nga mababa.
Mm. Eh, kasi
May binibenta kasi wala akong makasama pag marunong magtingin.
bibili, bibili, bibili din kami ngayon, eh, Mio din eh, sa Tondo.
Second hand.
Pero ano siya, Mio.
Oo.
Natitingnan nyo rin.
May bibilhin kami, oo.
Magkano?
Ano, hindi ko naman sila.
Ha?
Ano eh, thirty-eight yung huling una niya eh. Pero mapatawaran ko thirty-three yun.
Ah, kasi yung kasamahan ng anak ko, nagbebenta rin, Mio Soul naman.
Mm-hmm.
forty ang price.
Touring. Mm.
Mio Soul.
Oo.
Eh nga, ano yung kukunin ko rin, Mio Soul eh. Mio Soul I.
Sa Tondo.
Hmm.
Pero titingnan lang namin, di ko, di ko pa kukunin.
Tingnan nyo. Pagka ano, titingnan nyo rin yung sa uh, boyfriend ng anak ko, Mio Soul din yun eh.
Ito?
Hindi, hindi, hindi.
Hindi, ah, one sixty yan, boy.
May message pa yung ano. May message pa lang yung nagbebenta.
Mm-hmm.
Ah, ano yun? Sa kanya, sa anak niya o sa anak?
Ha? Hindi, sa kasamahan niya, yung mga sa mga ride, rider.
Ah, sa rider.
Mm. Sisilipin muna kami ngayon. Kasi kahapon, yung motor niya, nalaglag yung stand. Natanggal yung spring, oo. Kaya ngayon, bibili na lang kami ng bago. Opo, ganun, ganun ang mindset dapat ngayon ng tao. Pag may, may sira, bili na lang bago. <laughs>
Yun eh.
Sana all. Ayos muna kami, ma. Saka ka na ko, miss. <laughs> Okay. Back to the eh, pinag-uusapan. Babiyahe kami ngayon papuntang Tondo, may bibiling motor. Titignan muna pala, pero pag nagustuhan na, syempre, bibili na. Mas matipid talaga yung mga F I.
Oo, matipid yun. Fuel inject.
Oo. Fuel injected na. Pero may motor din na.
Pero may tinatawag na ano ah. Carb type, ano ba yun?
Ha?
Mga carb type.
Ito, carb type to, carbo.
Hindi kasi may, may ano, meron siya, ano ba yung pinag-usapan namin kagabi? Para siyang scooter din, carb type, parang gano'n.
O yung mga unang labas ng Mio, may carb type naman talaga yun. Kasi ni, inano na talaga ngayon ng, eh, na sinabatas na talaga na magkaroon ng F I na rin. Kasi nga, yung palala ng palala yung ano, yung, yung ano natin, kapaligiran. Kasi iba sunog ng karburador sa sunog ng F I. Magkaiba. Magkaiba, boy.
Pag Polluted ang
Oo, masyado nang polluted eh. Kung pa hindi papa, papabayaan ng papabayaan habang tumatagal, ala, lalong lalala yung kalikasan natin. Tondo. Tumbayo ko, balot na balot to. Tingnan mo may tsura. Nahanap na natin yung ano, titignan natin ang motor. Kinokontak na natin. Sana magkagustuhan na sila para tapos na yung ano.
sixteen thirty.
Ito na yung dito lugar na to. forty-seven yan, forty-six to. Dito lang yan sa looban, boy. Baka dito, oh. Tama-tama na sa ano, Manila kami, Tondo. Santa Cruz eh. <laughs> Boy, damit mo, tama-tama na sa Manila, Santa Cruz, Manila. <laughs> Taga dito ka pala eh. <laughs> Ayan yung titignan niyang motor.
three thousand ay, thirty-two thousand. Sino po yung person?
Wala pa siyang ano?
Kaibigan ko ba?
Plaka?
Wala pa po. Kinuha po bali yan sa ano eh. Tayuman, L T O. Ay, hindi, Pogoso. Sa Pogoso, Tayuman pala isang motor.
Hmm.
Ito yung may-ari niyang motor.
Paborito to ng ano ah. Ng pusa. <laughs>
Ito na yung papel niyo nasa envelope.
Eh, okay na, kita na namin. Ah, nandito na kami.
Oo.
Check lang namin.
Paborito ng pusa to oh, boy oh.
Ha?
Yamaha Mio Soul. Check natin yung mga ano niya.
So, ano yung pink
Meron dito kulay ano pa, kulay itim. Ito pang
Magkano yung bigay niyo sa pink mo?
ngayon yung maliit, thirty-six.
Oo. thirty-six. Oo, oh, sila lang. Sige na eh. Ha?
Tawag ako boss. Ayan, ano naman yan, bagong filter, bagong spark plug, bagong clean.
Pero ano yan, sir?
Ha?
Stock pa yung ano niyan.
Panggilid.
Ah, ito.
Air filter? Ay, yung pa dito.
Yung ito.
Yung panggilid, yung panggilid.
Ay, di ko pa nabuksan yung panggilid. Pero stock pa siguro yan.
Yung mga pre, sa charge mo S C R.
Pwede yung testing, boss.
Kaya kami, friend.
Testing nyo, pang palabas.
Test drive mo.
Oo, pwede yan. Kasama ka naman.
Sige na, test drive mo. Mag-helmet ka.
Eh, kahit ikaw mo, dyan lang naman.
Dito lang naman.
O, sige. Akin na.
Ano po yung ano nito? Yung reason?
Pinaka-issue lang po.
Yung ah, issue.
Eh, yan lang po, may butas eh. Wala na. The rest, wala na.
May butas po.
Maliit lang yan. The rest, wala na.
Ah, yung ano niya, lens.
Kasi dapat kasi kasing price ng ano yan eh. Ng M three ko eh.
Hmm.
Eh, kaso ito, ito na lang, dito na ako nagbaba ng price. Pero nakarehistro to, ayun, ito, ang tumakbo na yun eh.
Pakinggan natin.
Ah, uh, medyo ano na rin ang problema.
Medyo tahimik na may makina.
Pero like yun lang.
Ano,
Oo, alert lang.
Tignan natin yung ilalim.
Pwede na, ako na, mamaya mo.
Wala naman tagas.
Punta ka lang sa sa may dulo bago makita po sa ano. Meron doon ako mga estimate ako sa inyo.
Yan.
Ano talaga na eighty-nine mo. Pero, bibigyan ko may-ari niya yan. Kasi ayaw niya na, ayaw niya na mag-F I. Sabi niya, pre, ayoko na mag-F I. Sabi niya, para mabago-bago. Mahilig kasi siya magmotor. Baka may Mio ka dyan. Nag-add na lang ako sa kanya. Kasi ano ba? Ito lang bahay ko kung sakaling may ano. May problema. Lahat yan, kompleto na yan. Papel, uh, I D, deed of sale, C R, lahat kompleto na. Test, test drive mo muna, boss, para ano, hindi naman tayo.
Yung yung C R tol.
Oo, oh, andito. Titignan ko lang.
Scan mo.
Kickstart, push start, okay to.
Hmm, that. Ang boss,
Yung libre niya sir meron? Libreng stop.
verify receipt yan, ah.
Hmm.
May libreng stop to.
Ah, wala. Wala, sariwa-sariwa lang po na. Ang dami nga nag-aagawan niya, sabi ko, may papunta na eh. Ito, kahit ito, pag-i-withdraw nga lang daw.
May ano to sir, may history ng sir.
Ay, ulo.
Ano bang sir?
Eh, titignan natin yung ano niya.
Tapos yung headlight niya, one point five.
Kasi dapat yan, L T O, L T O. Ayun o, L T O, L T O. Kikita nyo naman po, di ba?
Ito, saka ka pag uwi mo, wala gagamitin mo yung plaka.
Hindi kaya ng ordinaryong printer yan.
Hinahanap ko rin kasi yan eh. Ano, wala headlight.
Ayan, sa ilalim ng Certificate of Registration yan.
Eto.
Uy, hindi ka marunong magmotor! <laughs>
Di mo may extra plaka sa loob nito.
Oh, may extra plaka.
Tapos nakita naman. Ano yung pasunay rehistro?
Ito, hanggang October po.
Ah, October pa, oh, pwede.
Kaya nga sariwa nga, ito nga oh. Nahiya lang din ako sa kapatid niya eh. Sabi, papunta na, boss. Kagabi ko pa kausap.
Yan na lang yung ano, yung limong binibenta. Wala nang iba.
Pa, M three.
Mm, magkano naman yun?
Paso naman, thirty-three din. Kaso yung kompleto namin, may driving light, may R P M gauge, yung pangsasakyan.
Mm. Mm.
Tapos, bago gulong, bago mags. Ito, silipin mo. Bago gulong.
Ah, ito.
Ang pinaka-issue lang yan is paso. Ayun lang. Wala nang iba.
Tsaka may mga ano no, senop, yung ano talaga second hand kasi eh.
Lahat ng susunod ka.
Siyempre talaga may mga gasgas kadalasan eh.
Ah, natural na to.
Natural lang talaga. Wag lang yung talagang wasak. <laughs> Pasilip ko rin sa kanya para may choices siya.
Oo. Labas natin, ako.
Pasilip mo rin boss para ano, para may choices siya. Ito pa yung isang ano, motor na ano, M three. Eh, may mga konting gas-gas. Siyempre yung importante dyan yung makina at yung papel. Ayan, oh, nag-slide siguro to, may-ari na ito. Pero hindi, mild issue lang yun eh. Ang ano dyan talaga is yung makina and yung rehistro, kailangan parehas yung O R, ay yung chassis tsaka ano, engine number ng mga importante. Ito, palitan na to ng bago para hindi naman yata konektado. Ay, konektado. Para di pangit tignan. Tanong, ayos ba to? Naka-carbon kaya to? O sticker lang? Pero mukhang carbon eh. Ganda. Makita rin yung bayaw. Tsaka yung mags niya tsaka bago gulong. Ayan siya. Ano ba eh?
Okay pa yung hapak niya.
Ikaw mag-testing naman, gusto mo.
Hindi siya eh.
Hindi, para matry mo din, dalawa kayo, para try mo.
At saka naka...
Hindi ako talaga nagda-drive ng ano eh. Ng auto.
Tsaka ano?
Manual.
Hindi ako nagda-drive ng matic.
Hindi, ma mararamdaman mo naman. Mararamdaman mo naman kung madya pa talaga yun.
Hindi, na-drive mo na yung click ni Tanak, di ba?
Eh, binangga ko yun eh. <laughs>
Ako ka lang.
Na, subukan daw natin. Total talaga hindi ako nagda-drive ng matic. Hmm.
Bro, dito lang kami sa Kiba.
Ah, sige. Ooh. Eh, siyempre, di pa natin na-check yung ano, eh, O R C R eh. Kailangan natin ma-check yung O R C R sa chassis number at saka engine number kung parehas. Ayan, dito yung sa barangay two three five, zone two. Yung malapit lang. six thirteen, sixteen thirty-eight, thirteen sixty-eight. <laughs> O sixteen thirty-eight. Ayun, sixteen thirty-eight. Oh, pwede. Yan, pagdating mo dito sa kalsada na to, papasok ka dito sa kaliwa. Yan. Ayan pala yung motor ko, sixteen thirty-eight.
Ay, nakapaisip ako, ayaw pa talaga ito.
Hmm, dapat
Pero ano naman ako,
Ayun, buhay pa yung ano niya.
pero kung balak mong gano'n.
busy pa ako eh.
Buhay pa yung ano niya, yung yung kanyang sa ano, sa side stand, pag binaba mo mamamatay.
Kunyari, ito, kahit hindi mataga, yan lang, oo. Xerox lang. O pwedeng kunin ng kaibigan ko sa iyan na matitelyo ka, na makakasuhan ka pa. Kasi kumukuha ka ng ano, nung hindi naman sa kanya na sinangla.
Ako hindi naman pangalan mo eh.
Ayan, puro sa kanila nakapangalan niya, kaya Xerox lang. Tapos, deed of sale.
So, magandang business ko eh.
Hmm?
Magandang business mo ginagawa eh.
Totoo naman.
Saan lang.
Kaya nga marami nagbab nagbabayan sila eh.
Nakagaling. Eh, pero anyway sir, uh, ito lang ano nyo na wala.
Oh, ayan lang.
Signal light.
Check na lang natin.
Pero magalaw yung ano niya boy, manibela no?
Malambot.
Sobrang lambot no?
Sanay ka kasi sa ano eh, sa ano yata eh.
Oo, ganun talaga siya. Hindi kagaya lang kay Obi, may kabig.
Hindi, wala na yung kay napalitan na yun eh.
Palitan na yun. Dati, hindi ko na kasi ginagamit yung kay Obi, tagal na.
Oo. Hmm.
Kasi malaro yung shock niya, boy, kaya, oo.
Hindi mo, tinignan mo isa?
Ano na, halos pares na rin ng Odo, tsaka mas malaki to.
Alam ba, oh, doon na ito.
Tsaka, oh, yan, walang ano yan.
Original kaya niya to?
Walang sundot yan.
thirty-two.
Hindi ako nagaganon. Pero takot tayo sa karma.
Tsaka naghahanap buhay eh, no? Mahirap.
Do. Tsaka kung ano man yung ginawa ko dyan, totoo yung mga sinasabi ko. F I cleaning, uh, fuel filter, spark plug, pinareset ko lahat, pati E C U.
Check mo yung ano boy, kung parehas yung engine at saka yung chassis.
Ay, yun, under mo rin titignan.
Tignan mo muna. Kung...
Ito naman, wala tayong maging problema dito. Kahit to, kahit mawala to, buong papel mo, kunyari, o ano man, na-misplace mo, ganun.
Hmm.
Ay, ano, ibang second yan, hindi nila nakikita yung first owner. Sa akin, pwede natin puntahan yung kaibigan ko, papagawa tayo authorization letter para makuha bago.
Hmm. Hmm.
Pag nawala lang.
Pag nawala lang. Eh, yung iba, pag bumili ka second hand, kunyari, bumili ka second hand, meet up kayo. Ay, sir, ano ko dyan, sir? Second owner lang din ako, pero di ko pinirmahan yung Ay, di ko po kasi kilala sino may-ari niyan.
Hindi ko kilala kung sino may-ari niyan.
Patay ka na, di mo na mabebenta or di mo na magagamit dahil walang papel. Ito, mawala man, makakakuha tayo bago.
Chassis yan, chassis. Chassis.
Oo.
Yan. Nakikita mo ba?
Hmm.
Oo, oh, siguraduhin mo.
Parang tapat di gumana bigla signal light.
one six four, oo. Okay, sir.
Ito yung engine naman. Abanta natin natin para para.
Sa kabilang side siguro.
Ito, ito, ito.
Yan, sa gilid.
Oo nga, boy.
Tanggalin mo yung ano mo.
Ito pa rin eh.
<laughs> Tanggalin mo muna kasi yung ano mo, helmet mo.
Tignan mo ko tama, boss. E three
E three.
R four E
Okay.
zero six six seven seven
zero six six seven seven.
oo two nine.
Asaan, boss?
Ah, picture mo ba?
Ah, para
Pa-check ko rin.
Ay, W yan. Yan, para hindi na lulo ihiga.
Ito ready for top box na to, no?
Top box ako.
Oh boy. Yan, check mo.
Ay, number one. Tapos ito, pwede mo rin ito ilipat. Dito.
E three
Pinagawa. Ito yun.
Ito sir, okay lang to sir. Wala problema tayo dito sir.
Walang problema yan, wala yan. Siguro, pag na-expired yan, siguro, pag, kasi malalaman mo pag may plaka ka na, diba, nirehistro mo, lalabas na dyan ang plate number.
Ah.
Pwede na natin kunin sa L T A, sa ano yun, sa Yamaha.
sa kasa.
Nakalagay dito plate number.
Ha?
May nakalagay.
Totoo plate number mo, yung malaki na?
Ah.
Ayun na, yung yellow na.
Sa ngayon wala pa silang issue. Kumbaga hindi kasalanan ng rider.
Oo, oh, hindi, oo. Wala yan, alam na nila yan, M B file yan eh.
Ay, nalaglag.
Ayan, boss, yung mga nabenta ko kanina. Ito, kakabenta ko lang. Ayan, ngayon lang, oh.
Ah, kanina.
One R.
Babae pala bumili, no?
Yan.
O yan, yung Mio.
Tatlong pirma tsaka original na ano.
Nabili din, ito naman, twenty twenty-one model naman to. Ayan din. Ah, marami nang bumibili sa akin yun.
May page ka ba?
Wala boss, sa, sa Facebook lang eh. On the click naman. Awa naman ng Diyos, walang bumabalik.
Ah.
Minsan nga sila pa nagtatanong sa akin, boss, baka may unit kayo, kung kumuha sa iba eh.
Oo.
Eh, pagka maayos talaga yung buy, eh, seller, babalik-balikan talaga. Hindi yung binabalik-balikan dahil may problema.
Tapos meron ka pang mga pyesa, no?
<laughs>
Oh, kasi yung kapatid ko, mekaniko, eh ako minsan gumagawa din ako.
May mga pyesa pa siya.
Mm. Kaya nache-check mo na rin yung bebenta mo.
Hmm, lahat, lahat, oo.
Mm, yun ang maganda.
Tsaka,
Ah, paano mo boy? May dala ka na?
Hindi ba?
Ah, okay.
Ito na lang ba?
Ay, kaganda.
patawag pala yung kapatid ko, tutulog may kapatid, kausap, kausap ko.
Asawa niya yun?
Ah, sabi na, yung, kasi na sila yung nagluluto ko, di ko naman sabi ko, sorry, sabi.
Asawa ko yun. Ano?
Mukha lang matanda to eh. Asawa niya yan, tapos kapatid ko. Bayaw ko, mukha lang kasi matanda yan, kaya mukhang kapatid lang niya eh. <laughs>
Wala kasi yung kuya ko, kakayos lang eh, naka-N MAX.
Nache-checkin na rin niya yung ano, yung yung headlight, ay yung ano, signal.
Pero tingnan mo, stock lahat ng wiring niya.
Oo.
Ang wiring lang yung sa headlight, ayan lang. Lahat stock, the rest wala ka nang kakalgalin pa na iba.
Mm-hmm.
Yung ano sir, di naman nabukalkal yun, no?
Yung,
Yung sa tambutso.
Hindi.
ay hindi naman. Stock pa rin yan.
Stock mo sa gusto kasi stock. Yung kalkal kasi medyo nagkakaroon problema yung
Pang, ay may bilihan din siya dito ng ano, ng mga pyesa.
Stock. Para tayo ako. Kasi pero road test ko rin bago ibenta eh. Pinagamit-gamit ko.
Dito tsaka dito mismo sa bahay niya binili.
Salamin mo ba? Kung kukuha ka ng motor, lalo na pag F I. Diba nag-motor ka?
Mm.
Sa C R ng ganyan. Yung Hindi nag-i-start, tapos biglang gagasolinahan, doon pala mag-start, doon mo na kukunin eh.
Dapat hindi mo siya lalagyan ng ano, ng gas.
Siyempre, preno mo lang, start, start na.
Umaandar pa boy ah. Yung kicker niya boy, sinubukan mo?
Start ka rin motor.
Ha? Oh, testing mo pala yung kick.
Test mo yung kick boy. Ayun.
Tangit lang.
One click lang. One kick lang, one click pa. Kasi ang, ang nangyari niya, yung Raider niya na ano, one two five, natanggal yung spring nung stand.
Yan lang yan, one ten lang yan.
Ay, one ten. Nalaglag yung spring.
Ano yan? two thousand
Yung nalaglag yung spring, sabi niya, bayaw, sumama mo ako, bibili ako motor. Nalaglag yung spring. Motor ang binili.
<laughs>
<laughs> Kaya rin ako pa inaasar eh. <laughs>
Meron nga, meron nga rin tagto two fifty oh.
Yung,
Kaso bilhin mo na yung medyo maganda na.
yung Raider niya na one ten, di tuti, malakas yung usok eh. <laughs> Kala mo two stroke eh. Ayan, kay Joy Joy pala yun eh.
Opo, kompleto na po lahat. Na-check na po ninyo, sir.
yung C R, okay.
Ah.
Talaga kaya mo, thirty-three lang po talaga. Marami din po kayong kaagaw. Magano na lang po talaga si sir.
Sa'yo ah. Okay na naman ah. Huwag nga ako dadamay dyan ah. <laughs>
Bali ang mga pinalitan ko kasi yun, sa gas, yung may filter kasi dito sa gas, pati tangke. Tapos pinalitan ko eh. Tapos F I cleaning, spark plug, tapos reset. Ibig sabihin ng reset, kumbaga para mawala lahat ng history niya. Malinis lahat. Hindi magulo yung, kumbaga utak niya, nilinis yung utak niya yung na ano.
Ah, kumbaga ni-refresh siya.
Nirefresh yung utak niya yung ano. Ayan.
Paano yung...
Ayan.
Para walang problema din yung bibili.
Ah, ganyan.
Mm, ayan boss. Minayday niya po.
Mm.
Ganyan pala pa pa.
Ako may ebidensya talaga ako, minayday pa kahapon. <laughs> Hindi sabi-sabi na pinalitan yung ano. Tsaka ano sa pa-change oil mo na pag ano, pagbaba mo sa inyo siguro. Kano lang naman lang. Para mabilang mo na rin. Pag nag-change oil ka na lang sir, para maalaga ka sa motor. Every one K over. one K over. Picture mo na lang yan para hindi ka na ma...
Para hindi mo makalimutan, i-ano mo sa cellphone mo, sa calendar or para hindi mo makalimutan din.
Picture mo na lang. Kasi, ang iba kasi bumabase sila sa buwan.
I-alarm mo.
Eh, paano kung ay,
Oo. Kung araw-araw mo ginagamit, nakakadalawang daang kilometro kasi isang araw.
di ilan yun.
Nako.
Oh, sige na, Nini. Start na yun. Natawag ko pag na-set up.
I-add nyo na lang siya daw na friend. Para daw may pag may mga katanungan pa daw.
Ano, ano?
Add nyo daw siya na friend
Ay, oh, sige, sige.
Oo, para ano, pag may mga katanungan ka.
Wait lang niya, trabaho muna.
sa Facebook.
Naka
Saka maganda yung seller na sa bahay na nakikipagkita, hindi yung sa kalsada. <laughs> Atay kayo dyan. Ayan sila, boss. Nagtitinda rin sila ng mga pyesa ng motor.
Kailangan ko naman yun.
Paano sir, papirmahan lang ako sa deed of sale? For safety lang. Ganyan din gagawin mo sir pag kunyaring first owner ka. Kasi yung dati sa bayaw ko, nabenta namin, ginamit sa droga.
Hmm. Ayun lang.
Kung
Para kasi baka mamaya gamitin niya sa hindi maganda, di ba?
eh, hindi naman, hindi naman. For safety lang ba? Kumbaga kahit ano mangyari na nabili na, na, nabili na talaga.
Oo.
Kasi ah,
Na sure ball na nabili na. Kasi mamaya gamitin mo sa droga eh.
okay na po sir. Ah, uh, na.
Nasaan na yung pera?
Oo. Say-say muna sir.
Hmm.
Tama mo sir. Para hindi man kulang. Kasi may bumili din sa akin, bumalik dito, wala daw akong binigay na papel.
O R C R.
Mabuti, kilala ko yung first owner, nakakuha kami bago.
Kasi original ng O R.
Eh, do...
O, o, o C R nandito. O C R.
Ito yung Xerox ng C R.
Dito. Kuha ka akin sa dito. Mabigat pa yung I D niya, passport, tsaka ano, oh.
Okay.
Hindi.
Hmm. Picture ako rin kay dalawa.
Ako ba dapat ba ito?
Magdamit ka.
Hindi ko ito.
Akin na yan si Ate Vic.
Yes sir, muna picture ako muna sir.
Hmm. Na-picture ako kayong dalawa sa motor.
Ah, picture din na rin.
Oo. Para masaya.
One. Tama sir.
One, two, three. Isa pa. One, two.
Mayroon.
Para ka nalugi, boy.
Hmm, meron sir.
Ayun, meron.
Pero pasensya niya na rin, mukhang bago pa nga lang siyo.
Oh, hindi pa maitim eh.
Oh.
Ay, pa-chainsaw niya na yan. Para ano, tas C B, ano, yung panggilid mo, palinis na.
Anong meron pa?
Meron pa.
Punta nga sana kami ngayon.
North Caloocan.
Caloocan at saka Taytay. Kaya lang, sabi ko, unahin ko muna kayo.
Hmm.
Ako.
Hmm.
Parang medyo okay.
Ah, nagka...
Ah, balik ko.
Hmm, kasi bro nyo nakita mo sa picture, boy, di ba? Oh, N MAX pala yung binili mo, hindi naman pala yung Mio eh. Sana all.
Pero pag bago bang mo sir, pwede mo siyang takpan para iwas pusika.
Paano, sir?
Yeah, ingat po.
Thank you.
Sir.
Sa contact, sir.
Thank you, thank you, thank you.
Oo. P M P M na sir, pag may mga katanungan ka.
Ayun, nadali niya na. Kinuha na ni Bayaw talaga yung motor. Hindi na pinalis. Uwi na rin ako. Samahan ko rin siya palabas.